Si Totoy na ang tanging tagapagmana ni Don Pedro.
Alam na ba ito, Dwayne?
Hindi pa niya kailangan malaman.
Eh ano pang silbi ng ipinapasweldo ko sa'yo kung hindi mo magagawa ng paraan yan, attorney?
Malaki ang criminal liability mo rito. Arson, multiple homicide.
Wala kang silbi!
Ruby, Stanley, nakita niyo ba si Mason?
No.
You?
Toy, parang sporting ka ngayon ah. Lips na lips ako sa pormahan mo ah.
Wala, may lakad lang.
May papagawa ko sa'yo, Stan.
Ano yan? Tabunan. Lulukaut ako dito. Tumulong na sa pagtabon.
Salamat.
This will be a charity event, a charity match. Sisiguraduhin ko na lahat ng proceeds ng laban namin ni Totoy ay mapupunta sa mga charities of my choice.
Hello?
Emerald, kailangan natin mag-usap. Tungkol to kay Jasper. Sa pagkamatay niya.
Everyone should be able to defend themselves para hindi maulit-ulit ang nangyari doon, kagaya doon sa Bagong Paraiso.
Pare, ang swerte-swerte talaga natin dyan kay Congressman Perez. Ay, oo nga. Napakabait na tao talaga.
Papasalamat din ako kay Congressman Dwayne. Pero alam niyo, pare-pareho lang yan. Pag tumulong yan, may kapalit.
Ayoko naman po silang lahatin, Lolo Boyong. Meron naman pong gustong tumulong talaga para totoong magserbisyo.
Pero sabi po ni Kuya Jet, masamang tao daw po si Kong Dwayne. Parang di naman dahil sa mga ginawa niya, no?
Oo nga, Father. Baka fake news niyan si Jet.
Parang narinig yung pangalan ko dito ah. Ano yun?
Wala. Sinasabi lang nila na ang sabi mo daw ay masamang tao si Dwayne.
Bakit, Father? <laughs> Totoo naman ah.
Totoo namang may pagkakamali si Dwayne. At sa tingin ko naman, eh, gusto rin niya magbago. Lahat ng mga taong gusto magbago, dapat binibigyan ng pangalawang pagkakataon.
Itutuloy niyo po ba ang pagsampa ng kaso laban kay Don Silvio Castillo?
Yes, definitely. Pagbabayaran ni Don Silvio ang ginawa niya sa mga tao sa Bagong Paraiso. Kailangan makuha ang hustisya para sa mga taong namatay dahil sa kanya.
May paglalagyan ka sa impyerno, Dwayne, at ako ang maglalagay sa'yo doon.
Pa.
Ano na naman yan?
Injunctions. They want us to close our businesses.
Pinapagalaw na ni Don Pedro ang mga galamay niya. Pero hindi ako papayag na gawin akong katatawanan ng mga Perez na yan! Kahit anong gawin nila, hindi ako pupunta sa korte at hindi natin isasara ang mga negosyo natin. Ubusin natin ang Perez na yan at unahin ko yung Dwayne na yan!
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang nadala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang ukawan sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga panalaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako na magpapalakad, ako yung nakatira. Panal tuloy para di tambembo. Pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Hindi din ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugo. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuko na mithi. Pagdating buka, liwayway sa wakas ay Iwawagayway na rin at natin itong ingat isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na dako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga naslaot. Bagong bagong dala-dala yung mga salo. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay nabubulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
But how do we do that, Papa? Ginagamit ni Dwayne ang batas laban sa atin. Pati ang publiko nakukuha na niya.
She's right, Pa. They always seem to be two steps ahead of us. Parang alam nila yung bawat kilos natin.
Alam nyo, kesa puro kayo tanong, bakit hindi nyo ako bigyan ng solusyon? Ha? Ako lang ba nag-iisip sa pamilyang to? Gamitin nyo naman yung mga utak nyo! Baka mabulok yan! Mapuputasan din natin ang Dwayne na yan. At hindi ako papayag na ganito na lang. Lagi tayong nauungusan!
Hello sir, may kasama po kayo?
Meron, pero parang wala pa siya eh.
Sige sir, maupo muna po kayo.
Salamat.
Ilan po ba kayo?
Dalawa.
Sige sir, kuha lang po ako ng menu.
Thank you.
Toy, sorry. Pwede bang mag-reschedule na lang tayo? May emergency lang ako. Sorry talaga ah.
Now, ladies and gentlemen of the press, is there any more questions, further questions? Dahil kailangan ko rin po bumalik sa pag-ensayo para sa laban namin ni Totoy Bato.
Magandang araw sa inyong lahat. Don Pedro Perez at your service. And yes, I'm alive and well.
Father, tama ba ito nakikita ko? Di ba si Don Pedro yan?
Oo. Buhay si Don Pedro.
At pakita rin ng demonyo. Siguradong may paparating na bagong giyera sa Pook Paraiso.
Pa, pwede na akong magpakilos ng mga tauhan natin. We should strike now! While they least expect it.
Hindi! Hindi! Rocky, huwag ka magpadalos-dalos. Darating tayo dyan. Pero sa ngayon, kailangan kong linisin ang bahay ko. Dahil sa tingin ko, may namumugad dito.
Na ano pa pa?
Na ahas, Amber. Ahas. Malakas ang kutob ko na may ahas sa loob ng bahay na to.
Kala nila pinapaikot nila tayo. Tayo ang papaikot sa kanila.
Pareho tayong gustong umangat sa pamilya natin. At kung maingat tayo, hindi nila malalaman kung sino talaga ang kalaban.
Pagbabayaran ni Don Silvio ang ginawa niya sa mga tao sa Bagong Paraiso. Kailangan makuha ang hustisya para sa mga taong namatay dahil sa kanya.
Pinagtataka ko lang, ha? Bakit pati yung mga kasosyo ko eh nabubutasan ng mga Perez na yan? Rocky,
Yes, Papa.
hanapin mo kung sino ang espiya sa hanay natin. Maging mabusisi ka naman. Ayusin mo ang trabaho mo.
Ako na ang bahala sa kanya.
Amber! Ano ba? Hindi mo ba sasagutin yan? Ang ingay!
Papa, si Lizzie lang to.
Wala akong pakialam kung sino man yan. Naririndi ang utak ko. Doon ka sa labas, sagutin mo!
Excuse me, Papa.
Sige na! Walang silbi!
Napaka-wrong timing naman talaga ng tawag mo.
Amber, pasensya na. Kailangan ko ng tulong mo.
Anong tulong?
Si Dwayne, gusto mag-all out para pabagsakin si Don Silvio. Mangailangan ako ng dagdag bala laban sa papa mo.
Not today. Mainit ngayon dito sa bahay. Nagsususpetsa sila na may espiya dito. And besides, marami na ako natulong sa'yo, di ba?
Kung gusto mo magtagumpay, kailangan natin gawin to. Gusto mo na lang bang maging utos-utosan?
Ayoko na rin. But we need to be careful about this. Isang pagkakamali lang natin. Sira lahat ng pinaghirapan natin.
Baka kailangan na natin mas radikal na pamamaraan.
What are you suggesting?
Baka kailangan may mawala sa landas natin.
Ano, Jack? Hindi mo pa nakokontak si Totoy?
Hindi pa nga po, eh, cannot reach. Ang hirap tawagan. Pero Father, wag po kayo mag-alala. Sigurado ako magkasama na po si Emerald tsaka si Totoy ngayon.
Sa bagay, dapat hayaan muna natin siya magpahinga. Pero sa tingin mo kaya alam na niya yung tungkol kay Don Pedro?
Naku, hindi ko alam, Father, pero alam niyo naman po yung alaga niyo. Hindi naman active sa social media yan. Text tsaka tawag lang yan. Pero Father, sigurado po ako pag nalaman niya kay Don Pedro, tatawag po sa atin yun.
Tama ka.
I'm sure napanood mo na ang balita. Nagbalik si Don Pedro. Sigurado makakasagabal sa mga plano natin. Buti na lang, may solusyon ako.
Ano? Are we going to kill Don Pedro?
Hindi pa. Sasaktan muna natin siya gamit ang sarili niyang anak.
Are you crazy? Masyadong protektado ngayon si Dwayne. Lalo ngayong bumabango ang pangalan niya sa publiko. And if you do it, hindi ko alam kung paano ka makakalusot doon. Just to be honest.
Hindi naman si Dwayne ang tinutukoy ko eh.
What do you mean?
Si Totoy. Si Totoy Bato? Si Don Pedro ang tunay niyang ama.
Wait. What? Seryoso ka ba?
Hindi ako tumawag sa'yo para makipagbiroan. Kaya pag napatay ng mga Castillo, si Totoy, sigurado madudurog si Don Pedro.
Duwag ka, Pedro! Pedro! Pedro!
Hello.
Eh,
Toy! Toy, sorry talaga ha, hindi tayo natuloy kanina. May biglaan ako kailangan asikasuhin eh.
okay lang yun. Saan ba nanggaling?
Ha? Uh, may...
Saan ka nanggaling?
Hello?
Hello?
Baldo? Nasaan ka?
Emerald, kailangan natin mag-usap. Tungkol to kay Jasper. Sa pagkamatay niya. Hihintayin kita sa labas.
May family emergency. Eh, di ba konti lang naman yung kamag-anak namin ni nanay na nandito, kaya walang choice. Ako yung napasugod doon, ako yung tumakbo. Pasensya ka na talaga, ha?
Okay lang naman. Eh, pamilya mo naman yun eh. Eh, pwede naman tayo kumain sa susunod eh. O lumabas.
Oo naman, oo. Sa susunod. Sagot ko, libre ko.
Talaga?
Oo, para makabawi sa'yo.
Wala nang bawian yan, ha?
Oo naman. Basta, only rice lang yung libre ko, hindi only libre, ha?
Naman.
Sorry ulit, ha?
Wala yan.
Baka ikaw rin at ako.
Hoy, Emerald!
Ano ba, Jed?
Oh, ba't ka nandito? Lokal ba magkasama kayo ni Totoy?
Ha?
Huh?
Hindi kami natuloy eh. Nag, nagkaroon ako ng family emergency.
Ayan, sayang naman. Gusto ko pa naman tsumika. Pero Emerald, ha, hindi mo naman ginaw si Totoy, ha?
Hoy, hindi ah. Nanghingi ako ng pasensya nga sa kanya kasi short notice. Sabi niya okay lang, pero ewan ko. Hindi lang siguro siya umaamin pero nagtampo siguro yan.
Kakainis talaga to si Totoy, hindi pa talaga umaamin, no?
Ha?
Ah? Ah, ano? Hindi ko ba siya makontak? Eh, hindi ko siya makontak kanina pa eh. Saan kaya yun?
Hindi ba pabalik na sa inyo?
Hindi ko alam. Pero Emerald, napanood mo ba yung balita kanina? Yung presko nila Dwayne?
Balita? Bakit? Ano meron sa presko nila, Dwayne?
Uy, si Don Pedro.
Ano?
Panginoon, gabayan po ninyo ako sa kung ano ang tamang gawin at kung paano ko gagabayan si Totoy para hindi mabalot ang puso niya ng puot at karahasan. Kung paano ko sasabihin sa kanya ang totoo.
Chong Father!
Toy, kamusta ang lakad ninyo ni Emerald?
Di po natuloy.
Ah, uh, napanood mo ba yung balita? Yung press con ni Dwayne?
Bakit?
Uh, nagkita ba kayo ni Jet sa labas?
Di rin. Bakit, Chong?
Ah, uh,
Chong Father, ano yun?
Toy?
Oh.
Father. Ah. Father. Nakakwento mo na ba kay Totoy?
Ang alin? Chong, ano ba yun?
Totoy, buhay pa si Don Pedro.
Hindi pa rin ako makapaniwala. Paano nabuhay si Don Pedro?
Hindi ko rin maintindihan kung paano tinago ito ng pamilya ng ganong katagal.
Father, kita niyo naman sa pinalabas kanina, di ba? Eh kahit si Dwayne, nagulat eh. Nagulat siya sa pag-reveal ng tatay niya eh. Di ba halata naman di planado yun?
Anong iniisip mo, Totoy?
Natuso si Don Pedro. Higit pa kaysa kay Dwayne. Na baka siya ang nag-utos na pasabugin yung simbahan para pagtakpan na buhay siya.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Pagpustahan ako sa'yo. Pag natalo mo si Totoy, makukuha mo ang kalahati ng yaman ko. Pag si Totoy ang manalo, he gets everything.
Nahirapan ako sa huling laban namin ni Dwayne. Malakas siya. Nababasa niya yung mga galaw ko.
Ano to?
Mga naipon namin ni Jasper nung nag-iimbestiga kami sa mga Castillo at Perez.
Handa kaming gawin ng lahat para makabawi sa'yo.
Huli na ang lahat eh.
May dala kami merienda para sa'yo. Dito.
Emerald,
Hmm.
mahalaga ka sa akin.
Ha?
Pumatay, pasulong.